Tanong namin, paano ka naman napunta sa showbiz?
Yes, paano ka na-discover?
Ayun, one time po nag-shoot ako sa Cornerstone ng local brand.
Mm.
Okey.
Actually, mga ano siya, eh, mga shorts, gano'n, sando.
Mm.
Mm.
Yung nagkataon, yung may-ari nung local brand na yun is very connected siya sa may-ari ng Cornerstone. And doon din kami nag-shoot sa studio ng Cornerstone.
Okey.
So, kaya doon nila ako na-discover. Sabi, "Marunong ka ba umacting?" Gano'n.
Mm.
Sabi ko, "Ah, hindi po." Gano'n.
Ano, nag-yes ka na ba agad o nag-no ka muna, nagpa-inarte-inarte ka muna?
Eh, pinag-isipan, opo, medyo nag-inarte talaga kasi hindi ko naman alam, eh, kung may talent ako dun, eh.
<laughs> Talaga?
Hindi ko
Mm.
Sa pag-arte.
po hindi opo, hindi ko naman kasi all my life athlete ako, eh.
Mm.
Mm.
So, talagang wala akong ibang alam <laughs> gawin kundi
Ah,
Hmm.
mag-aral tsaka mag-basketball, gano'n.
Correct, oo.
ay gano'n.
So, ayun po.
So, paano ka nagdesisyon na, "Ay eto na, gusto ko ng pasukin, papasukin ko na."
Ayun, nag-decide po ako kasi po nung pandemic is wala naman pong ginagawa. So, kaya ang ginawa ko is nag-explore ako ng other things. Sabi ko, baka pwede ako dito sa acting industry.
Mm.
Tapos sinabi ko dun sa may-ari ng local brand na, "Bro, ano, tawag dito, sige, ano, try ko, workshop
You try.
Mm.
ako," gano'n. Ayun, pinag-workshop po ako ng Cornerstone. Ayun po. Tas okey naman so far.
So,
Oo.
<laughs>
after workshop mo, nabigyan ka agad ng project?
Ah, hindi po. Actually, siguro naka-apat na workshops ako bago kasi iba't ibang level ang acting workshop, eh. May beginner, may advanced, gano'n.
Oo.
So, nung nagawa ko na yung advanced, sabi ko, siguro kaya ko nang umacting. Tapos yun po, audition, audition. First ever project ko, Viva Max.
Ah, Viva Max na agad.
<laughs> Yeah, kasi yeah,
Viva Max na agad.
So, nagpa-sexy ka na agad, Abed?
yes po. Yes po, kasi ano, eh, siyempre athlete, so medyo hunk yung itsura mo, di ba?
Hmm. Mm.
So, ayun po, tinry ko, sige, game, Viva Max, okey.
So, naging
Kasi stepping stone naman sa lahat, di ba?
Mm.
Ayun, kaya ayun po.